Hello guys! Good day, good day po tayo ngayon. Good day, good day po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman guys. Saan po tayo ngayon? Tayo po ay pupunta ng Bangued ulit. From home, punta tayo ulit ng Bangued. Pakita ko naman yung way kung saan ako bumili ng, kung saan tayo kumuha ng Realme. Ay hindi pala, doon sa parang pinaka-main nung kinukuha ko ng Realme na cellphone na ganito. Kasi ipapacheck natin to, medyo may konting ano, eh tatanong lang tayo. Punta na rin lang tayo ng Bangued. Pagdating dun sa harap, dun na tayo maiano ng konti. Kasi may tatanong lang ako ng konti, tsaka tayo, oh, bahala na guys. Basta dun muna ang diretso natin sa ano, sa parang main nung binilang ko ng Realme. Kita nyo ngayon guys, mainit. Maghapon na, kaninang umaga pa to. Ganito na guys, yung panahon ngayon, umaraw na. Hindi na siya makulimlim. Yan ang sinasabi ko dati, makulimlim. Pero ngayon talagang araw na to guys. Yan, kita nyo, umaaraw na siya. Tuloy lang ang buhay guys. Kailangan pagpatuloy natin ang buhay, kailangan lumaban sa kahirapan. Yan ang ating ano. Labanan mo ang hirap ng buhay. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Medyo mabilis ba patakbo guys? Tumatakbo lang naman tayo na ano. Mga 35. 35 lang guys. Takbong pogi nga na sabi nila eh, mga hanggang 40. 30, 35, ganun. 40. Pero mainit guys, kaya medyo huwag tayong bagal-bagal. Medyo pa muna tayo. Patakbuhin natin na maayos kasi wala namang ano eh. Wala namang sakyan kung nakikita nyo guys. Oh. Kasi pagka ganito maaraw, wala masyadong ano. Tsaka wala masyadong, siyempre walang biyahe yung mga ibang tricycle kasi alam nyo na. Gaano naman sila, mainit, wala sila masyadong pasahero. Ganon guys, dito sa amin. Kaya, kita nyo, bihira lang ang nakikita nyo sasakyan.
Ano, sobrang araw naman ngayon, guys. Sabi, parang ano, gaya ng sabi nila, pagka umuulan, nagre-reklamo dahil maulan. Pagka umaraw naman, <laughs> nagre-reklamo pa rin kasi mainit. Kailangan lang siguro ganyan ng ano, guys. Lampasan natin yung LTO, DW, DPWH. Maya tayo daan dyan ba? Nasali madaanan pa natin. May itatanong din ako dun sa ano, nakilala ko sa LTO. Mag-i-inquire tayo yung ano. Hindi ko pa masabi. Ayan. O, medyo mabilis ba takbo natin, guys? Okay lang naman sa tingin ko dito. Kaya hindi nga ako nagbibideo, mas mabilis pa eh. Kasi ang hirap ano. Hirap at tumagal sa daan, mainit. Kaya kita nyo, medyo naka-jacket tayo. Gaya ng ano. Kasi mainit na, guys. Mahirap daw yung sabi nila ano. Na nakababad ka lagi sa araw, masusunog yung balat mo, kaya ka mangingitim. <laughs> Kaya alagaan naman natin ng konti yung, kahit maitim tayo, guys, alagaan natin ng konti yung balat natin. At saka ano sa akin, guys ha, walang ano ba yun? Walang filter, walang ano, natural yung pinapakita ko mukha ko, tsaka itsura ko. Di ko yan binabago, hindi gaya ng iba na yung sabi nila mag-filter, mag-ano. Ito na ako. Hirap naman, baguhin mo, tapos nakita ka sa personal. Grabe, matatakot sa iyo yung ano. Kaya, pakita mo na lang kung ano itsura ka. Matatakot sila, di wow. Ano? Uso naman natin yung kakatakutan sa ano eh. Sa pag-vlog ba? Ano? Kaya, laktaw. Dito tayo daan, guys. Eh, medyo ano dun sa plaza eh. Isang grocery. Oh, yes. Punta tayo ng parang ano kasi ng Realme doon. Pero marami rin tinitinda, guys. May Tecno, may Vivo, gano'n. Marami rin bilihan dito pero ano. Kasi hindi yun yung pinagbilang ko. Pinagbilang ko sa Partelo. Kaya lang tinuro ko na medyo may itatanong ako. Kasi nandito yung ano parang yung magaling kumalikot sa ano sa cellphone sa Realme dito pala umano. Mga parang sinasabi nilang mga technician ba yun? Nata, yung mga technician nila. Try natin pakalikot baka sakaling ano, patingnan lang.
Tingnan natin itong CP ko ngayon, guys. Kung bakit ganito. Yan, dito lang naman to, guys. Yan, dito lang. Yan. Kaya kita nyo, iniikot ko, guys, para iba-iba naman yung makita nyo na ano. Kahit napapunta rin, kahit tumbok mo rin yung plaza ng Bangued, eh, pwede mo siyang iikot dito. Hindi quiet rin, me. Dali lang, guys. Hindi quiet rin, me. Oops, hanggang dito na lang muna, guys, and good day, good day. Kasi wala pa yung ano, yung technician, tinawagan. Medyo matatagalan ng konti, nakatambay lang tayo dito. Ayan, ayan oh. Oh, ayan, yan ang plaza, Jollibee, pakita ko na lang. Kasi naka single stand tong motor natin eh. And good day, good day lang po tayo, guys. Diretso natin. At magandang buhay!